Guys, good morning! Ayan, ito na naman tayo. Magpapakain tayo ng ating mga alagang manok. Ayan guys, buti na lang tumila na ang ulan. Dalawang araw din tayong tuloy-tuloy yung ulan. Pabugso-bugsong malakas, mahihina ng konti, lalakas uli. Sige guys, dyan lang kayo, huwag kayong aalis. Samahan nyo na ako hanggang dulo habang tayo nagpapatuka ng ating mga alaga. Tara guys, samahan nyo na ako doon sa ating mga alagang pato para sila naman po yung ating pakainin. Ayan guys, nagpatuka po tayo ng mga alaga. Ayan. Medyo umaambon pa po. Dalawang araw na straight na todo yung ulan. Ayan, dala ng bagyo. Ayan guys. Ayan, kararating ko lang din galing school. Diretso na dito sa ating mga alaga at kanina pa sila nag-iingay, gutom na. Malakas pa rin yung hangin. Ayan. Mahangin pa rin po. At umaambon pa rin. Ayan. Lakas ng hangin.
Ayan, tapos na po tayo dyan magpakain sa kanila. Hindi na po ako maglalagay ng tubig kasi laging puno yung kanilang painuman na dalawa. Dahil nga ng malakas yung ulan. Kangi-kangi na lang tumila. Pero hindi pa talaga tila kasi umaambon pa hanggang ngayon. Ayan guys. Ayan oh. Nagtatago pa yung araw. Maiitim na ulap. Ayan po. Ayan guys, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Elenita Mercado Vlogs. Ayan po. At sa mga nakapag-subscribe na po sa akin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, malaking tulong po sa akin yung pag-subscribe nyo guys. Kaya please subscribe my channel. Maraming salamat po.